Ano yun?
And bukas.
Sabi niya, mas madaling mag bukas.
Kaysa magbuo at magsara.
O, yun na. Nabuksan mo na. Ang laman?
Sako.
O, di ba? Ang sosyalin ni ano, ni Opa. Ang dami. Parang mas maganda nga at talaga nakaganito, no?
Naka.
Nakaganere. Oh. Stig.
Sana pa-phase out na rin.
Wala, wala, wala tayong mabili. Sarap. Ano siya? Mas masarap pasahero.
Speak. See?
Ayoko ka muna at
Ayan, di ba si, ano yan? Si daddy mo yan?
Daddy.
Hala, nandiyan, kita ka na.
Nakita niya na ako?
Nakita ka na niya. Di ba ba? Hala ka.
Ayan na, makikita ka na.
Gusto mo kumaway.
Tao po!
Surprise!
Sa Pilipinas na kami! Welcome.
<laughs>
Alam mo naman dito.
Bongga naman sila, Opa. May tindahan.
May pantry kami sa loob ng bahay.
<laughs> May pa-pantry. <laughs> Good morning, guys. May andito na kami ngayon sa Philippines.
Ito. Bahay namin.
Nasa bahay kami ni Opa at sobrang init.
Init.
Nakita niyo ba kagabi hindi kami masyado nakapag-video ng bonggang-bongga. <laughs> Kasi siyempre fifteen hours na travel, super pagod na. So, di ba nagpadala kami ng box at kamusta naman yon?
Andito na.
Hinintay si Opa. But before that, dapat nag- nag-house tour tayo.
So mag...
Sana all may chandelier.
Set.
<laughs> Sana all yayamanin. Ang bongga talaga, meron silang sariling pantry dito sa bahay. Nandun yun, no? So magbubukas ngayon si Opa ng kanyang pinadalang box na which is super thankful kami sa Pinas Cargo.
Cargo.
Though hindi to sponsor po ah. Kasi ano, parang around, super, super aga siya. I mean, sakto lang talaga. thirteen? twelve. twelve dumating na siya, di ba?
twelve dumating na siya.
Tapos thirteen yung flight namin. E di, pak! Parang thirty-three days lang siya.
Kung tutuusin, nine siya sinakay ng barko.
Oo.
Tapos twelve nandito na. So almost one month and three days lang.
Oo, dumating na. <laughs> Kaya sabi ko, grabe, super, super thank you. Kasi syempre, for someone na umuwi, uuwi ng let's say eight years o seven years, parang gano'n. At lahat ng pasalubong mo is nasa kahon, tapos hindi siya dumating, mauna ka pa, hindi ka musta naman, di ba, ang lungkot nung nasa Pilipinas.
Nang on time.
So, buti na lang.
Mainit. Hindi ako mainit.
Andito, ang init nga. Ang init. Hindi ako umiinom ng malamig na tubig.
Napainom siya.
Napainom ako ng puro, purong, purong, purong may yelo.
With ice rin, ah.
Yung feel, eh, paranoid ako, parang feeling ko tuloy, tonsillitis ako, di ba? <laughs> So, Opa, magbubukas ka na?
Oo.
Bukas na, bukas?
Actually, nagupit ko na kasi sinubukan ko kung kaya ng gunting.
<laughs> Sige, magbubukas muna kami, tapos pag nakabuka ka na, <laughs> buka ka, tsaka natin videohan ulit, ha? Okay. Ay, ang puti ko dito sa, sa cellphone na to, ah. Tana, sabi niya, mas madaling mag bukas.
Tadaan! Bukas. Kaysa magbuo at magsara.
Oh, yun na. Nabuksan na. Ang laman?
Sako. Bag.
<laughs> Sako-sako. Ba't ano padala mo, bukas mo, no? Dapat na, dapat ata sila mami nagbubukas yan, hindi naman ikaw eh. Oh, wait lang. So, ayun na nga. Beans from Albania. Ay, may ganong factor. Oh, di ba? Ang sosyalin ni ano, ni Opa. Ang dami. Parang mas maganda nga at talaga nakaganito, no?
Naka
Nakaganire. Oh. Stig.
sneakers.
Oh, di ba? Ang dami. Yung sa amin, wala, napamigay na ni Mother. Kasi di ba hindi naman niya alam na uuwi ako. <laughs> Ay, pamigay niya na.
Ah.
<laughs> Ay, yun yung from
Ah, yun, yun lang ang concern ko dyan eh, yung dates.
in dates from Batil. From at your service. Naku, buksan ko nga yan. Tingnan ko kung okay pa yan.
Diba?
So, ayan na. Ang dami. Ang ganda naman dito. Dito lahat ng mga food ng Opa. Di ba ako papagalitan ni Ryan? Ang ingay ko. Oh, di ba? Tsadyang. At syempre, dapat hindi mawawalan. May, may noodles din dyan si Opa eh. Oh. Ay, sorry. Dito pala dapat. Ayan na. So, ang dami pa niyan. One, two, and three.
First box open.
First box. Yeah.
Ay, oh, may ito pa ito.
Ay, pakita mo yan. Sige, nasa na? May laman ba yan? Ay, ang ganda. Bigyan mo.
Nalagay namin sa table tapos tumutunog to.
Pero originally, hindi yan yung laman yan, di ba?
Hindi. Gusto ko lang.
<laughs>
Ay, sa kay mama. Ay, tingnan mo to.
Tuwan-tuwa siya. <laughs>
Buksan mo. Pwede lang. <laughs>
Diripilan niya lang. <laughs>
May susi.
Hmm. Anyari, ala. Dahil matagal akong, ay matagal akong, madala akong daldal, ang dami nang nagawa ni Opa. Natunaw yung mga chocolates. Anong chocolates yan? Chocolate, lahat. Ay, shit!
<laughs>
Seriously, dahil lang dito lang sa loob, hindi siya nabuksan?
Ewan ko, hindi ko rin alam.
Wala.
Baka doon pa, doon pa tunog na yan.
Tapos, et, eto yung natuwa ako. Hindi ko naman na-check sa Pilipinas kung natunaw din. Ay, paano kaya ganito? Tunaw din kaya? Ang bongga nito. Ilay, pakita mo, gano'ng karami yung binili natin? Apat lang ba?
Ah, uh, feeling ko nasa isang box.
Ah, kasi meron ka pang pamimigay or whatsoever. Tingnan niyo. Nabili lang namin siya for twenty dirhams that time, no?
Ah, ito pwedeng buksan kasi pag binuksan mo, sira na yung kahon.
Hala, baka natunaw. Oo. Ganun ba kainit sa Pilipinas para ano? Charot lang. Di ba? Ayan na.
Tanan! Pagardo.
Mm-hmm.
Tutulungan ko muna si Apa, nakakahiya naman.
Wait na. Parang gusto kong makita eh kung talaga nabasag yung pinggan.
<laughs> Pag nag, ano, dumami po.
Talaga narinig ko kumalas na.
Nadami.
Parang nakakahiya yan.
<laughs> Marami na yung pinggan. Ah, second box. Siyempre, tuwalya ulit.
Bango.
Oy, imported. <laughs> Yung sabi mo ano, no? Ayan naman siya sa kanyang hanger-hanger.
Ayan, ito yung bango na yun. Bango na ba yan?
Dambuhalang hanger.
Kaya Pagtanggal ko ng
Hmm. Okay. Last. Last, last, last. Ano sa isang box lahat ng tsokolate. Boom. Anong laman naman niya, re?
Hanger.
Hanger ulit? More hanger, more fun. Kasi ang ganda ng hanger po eh. O, tanan. Ah, mga gamit na ito.
Mga gamit nila. Yan yung mga...
Ay, ito yung... Ay, hindi. Akala ko nabasag. Ay.
Andyan yung case yata. Ewan kung basag.
Di ba nabasag?
Yung frame. Ay, basag.
Ay, oo.
Ah, yan siguro
Ito
Ito yung kubalanse.
yung
nabasag.
Pin pinom ko pa.
Basag. Eh, so, meaning hindi. Ay, pumutok yung foam.
Pumutok yung foam.
Yung ano. Pero nasa unahan pa siya.
Huwag na natin buksan.
Ganda pa naman yan.
Kala.